Kung yung motor mo hindi na naka-stock pipe at kailangan mo magpa-renew ng O R or kailangan mo magparehistro, kailangan mong panoorin to. Hi guys! This is Coach D and welcome sa aking YouTube channel. Quick backstory muna tayo. Way back October eleven, twenty twenty-four, nagpa-renew ako ng O R ni Enma. Kasi paso na, kaya kailangan ko nang ipa-renew. Unang step na ginawa ko is kumuha ko ng insurance worth three hundred pesos dito lang sa malapit sa amin. After nun, pumunta ako sa pinakamalapit na emission testing center dito sa amin sa Malabon. Kaya lang naabutan ako ng cut-off. No choice, kailangan kong humanap ng ibang emission testing center para mapa-emission test si Enma, yung motor ko. And para lang sa kaalaman nyo, si Enma po ay hindi na naka-stock pipe. Naka-bullet pipe po si Enma. Kasi naka-classic build yung motor ko. Y T X one two five po yun. Yan, makita nyo sa picture na naka-bullet pipe na siya. Yung emission testing center pala na naisip kong puntahan is yung pinuntahan ko last year, si Techno. Kasi smooth naman kami last year, wala akong naging problema sa kanila. Kaya lang this year, <laughs> nung pumunta ako, nagulat ako. Yan, si kuya mismo na nag-emission test kay Enma last year, siya mismo yung nagsabi sa akin last Friday na hindi sila nagtitest ng motor na hindi naka-stock pipe. Medyo uminit yung ulo ko nung sinabi niya yun. Pinakita ko sa kanya yung picture na siya mismo yung nagpa-emission test kay Enma last year. Sabi ko, ikaw yung nag-emission test sa motor ko last year, tapos ngayon hindi na pwede. Pero nung sinabi niya sa akin na yun na daw yung rules niya at baka mawalan daw siya ng trabaho, di na ako nakipagtalo. Naghanap na lang ako ng ibang emission testing center. Good thing, nakahanap din ako ng malapit doon. Sa Tayuman din, bago makarating ng L R T, Tayuman Station, sa may Flying V, nakita ko yung B S C. Ayan, walang naging problema sa kanila. Nakapasa si Enma sa emission test. Nagbayad ako ng six hundred pesos. After nun, dumiretso na ako ng L T O Malabon. Chinek lang nila saglit si Enma, wala din naging problema. Naparenew ko yung O R ni Enma. Kaya, nasa picture din. Kaya ang lesson dito, kung kayo, maghahanap kayo ng emission testing center at iba na yung pipe nyo, hindi na yung stock, tiyagain nyo maghanap ng mga emission testing center na papayag na matest yung pipe nyo kahit di na stock. Same case sa motor ko. Kasi may mga emission testing center pala talaga na hindi pumapayag. Pero may mga emission testing center na pumapayag kahit hindi ka na naka-stock pipe. Sana nakatulong to sa inyo. At kung nakatulong man to, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa channel ko. Malaking bagay yon. At maraming salamat kagad. Bye-bye! <laughs>